Hi guys, Q here. Sa ngayon ay gusto kong ilibot ko kayo dito sa puerto na aming kinaroroonan. Kaya dyan lang kayo at mag-enjoy at samahan niyo ako sa labas. Tena! Guys, bali ito yung susundan ko, yung train tracks na yan papuntang downtown. Medyo umuulan kaya basta enjoy nyo lang yung panonood nyo habang papunta ako sa downtown ng Kobe dito sa Japan.
Guys, bali ang kinaroroonan ko ngayon ay dito sa Port Island. Patungo ako doon sa Kobe downtown. Kaya nandito ako ngayon sa tulay na patungo doon. At tatawid tayo dito sa tulay na nagdurugtong sa Port Island tsaka sa mainland ng Kobe. Medyo matarik guys, kaya medyo naglalakad ako paakyat. Bali paakyat ako dito sa may tulay. Pagdating ko sa taas tsaka ako sasakyan tong bisikleta.
Guys, medyo matarik kaya akayin ko itong bisikleta ko. Tuloy nyo lang panonood niya at dalhin ko kayo doon.
Guys, malapit na tayo sa ibabaw ng tulay.
Guys, nandito na tayo sa ibabaw ng tulay. Kaya malapit na tayo. Paglusong dyan, free willy na ako dyan. Medyo alalayan ko na lang sa brake.
Guys, nandito na tayo sa ibabaw ng tulay na nagdurugtong sa dalawang isla na ito. At doon tayo galing. At yan ang makikita sa baba ng tulay na ito. At ito yung daanan ng train. At ito namang isa yung double-decker na tulay ng mga sasakyan. At doon tayo pupunta. Kaya palusong tayo ngayon dito hanggang makaabot tayo doon sa pupunta natin sa mga building na yon. Kaya guys, diretso lang tayo palusong hanggang makaabot tayo doon sa baba.
Yan guys, malapit na tayo. Dito na ako sa kabila ng tulay. Kaya papunta tayo doon sa downtown ng Kobe. Dito na ako sa downtown ng Kobe, Japan. At sa inyong nakikita, yan ang mga malalaking building. At
ito guys ang makikita dito sa downtown ng Kobe, Japan. Doon tayo galing. At dito yung mga building nila. Yan, traffic lights. Yan ang sistema nila dito.
Kaya tuloy-tuloy nyo lang ang iyong panonood at dalhin ko pa kayo doon. Okay guys, nandito na tayo sa kanto paliko patungo sa Kobe Port Tower Plaza.
Guys, nandito na tayo sa kanilang park, dito sa Kobe Park. Dito sa yung tower nila.
Heto na guys ang kanilang parke dito. Sa inyong nakikita, maraming tao na naglalakad, namamasyal dito sa Kobe Port Tower Plaza. Kaya <clears throat> dito ko ngayon nanggaling sa Port Island. Mga 30 minutes din ang bisikleta mula doon, kaya malapit lang.
Guys, medyo gininaw ako kaya magkape muna tayo. Itong kagandahan sa Japan, meron silang vending machine. Kaya anytime na gusto mo magkape, kung ano man ang gusto nyong bilhin, basta may yen kayo, yan. 24 hours yan, nakabukas. Itong kagandahan dito sa Japan, masarap kahit maglakad-lakad ka kahit saan dito, safety. Hindi kagaya sa ibang lugar na delikado. Kaya dito, safety ang paligid dito. Dahil napakadisiplinado ang mga Hapon. Kaya tuloy nyo lang ang inyong panunod para <clears throat> subukan ko pang ipasyal ko kay banda ron o punta tayo sa Chinatown. Kaya dyan lang kayo.
Guys, ito yung kabuuan ng Kobe Port Plaza na ito. Kaya iikot ko lang ang aking kamera para makita nyo ng buo. 360 degrees view. Yan. At enjoy nyo lang ang iyong panonood habang iniikot ko ang aking camera. Guys, kunin ko na rin tong oportunidad na ito upang magpasalamat sa inyong lahat na nanonood, sa aking mga subscribers, viewers, followers. Maraming maraming salamat sa inyo. Sana tuloy-tuloy nyo ang pagsuporta sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please click and subscribe. Maraming salamat po. Guys, kagaya nung nasabi ko kanina na dadalhin ko kayo sa Chinatown. Nandito tayo ngayon sa Kobe Chinatown kung saan matatagpuan ang iba't ibang klase ng mga Chinese foods at meron din mga Japanese foods. Kaya tignan nyo, napakarami. Maraming pumupunta dito para kumain ng mga Chinese foods. Medyo <clears throat> sa banda ron na daan maraming tao. Mas masiksik ang kalsada. Kaya Sinaglit ko lang kayo para makita nyo ang Chinatown, Kobe Chinatown. Yan, oh, masasarap na pagkain, magagandang restaurant, maraming nag-aalok, pero ginto rin ang presyo. Kaya salamat sa inyong panonood at kuwan lang ito, pakita ko lang sa inyo. Tapos pupunta tayo dito sa may kuwan naman, Motomachi. Malapit lang dito. Ito ngayon yung Motomachi kung saan mo naman matatagpuan yung iba't ibang klase ng mga damit, sapatos, mga traveling bags, alahas, at marami pang iba na bilihin dito. Pero kagaya nga ng sinabi ko, ginto ang presyo dito dahil Japanese standard. Medyo mahal. Walang laban ng pera natin dito. Mataas ang presyo nila. Kaya ipasulyap ko lang kayo dahil maya-maya ay pabalik na ako ng barko dahil padilim na. Pero nagpapasalamat ako sa inyong panonood. Sana tuloy-tuloy lang kayo manood sa aking YouTube channel para makita nyo pa yung iba't ibang videos na aking ipapakita sa inyo sa susunod na mga pagkakataon. Kaya hanggang dyan lang muna ang aking mga video ngayon at medyo agaw dilim na.
Guys, medyo pagabi na kaya kailangan kong bumalik sa barko. Baka maabutan ako ng pagsara ng gate. Kaya hanggang sa susunod, salamat sa inyong panonood at hanggang dito na lang muna. Bye-bye!